So ayun guys, magandang araw sa inyo lahat. Nandito po kami, kasama ko ngayon si Dayanara, si Meong, si J B para at uh, irarank natin yung kakainin para dito sa darating na Valentine's Day. Pero syempre don't forget to like, share, and subscribe sa channel ng Team Surewin para mag-update kayong lahat. Sheesh!
Eto, irarank naman natin yung mga kakainin. Pagkain.
Pagkain, par.
Pagkain, pagkain. Ngayon, ito.
Ang hindi ko, sorry, yung chocolate.
Ano, sige.
Pero it's okay for Valentines, but kasi, <laughs> oo, kakain sana namin together, pero ang mangyari is ano eh.
Ah. Kakainin nyo together. Iba kasi yung nasa isip ko sa chocolate. <laughs>
Uy! Iba ba yun?
Kada nag-scroll ako, may nakikita akong chocolate. Yung pang couple. <laughs> Pwede siguro siya dito sa B.
Ah, pwede. B.
Kasi, syempre, mga ano na yun, mga eighteen above or mga...
Pamukha mo na, ipamukha yung eighteen above.
Basta
<laughs>
Sige, B na yan. Chocolate na yan.
Karinderya?
Bigyan mo naman ng special, pagiging special yung araw na yun. Hindi, di yan.
Ba't nagkarinderya kayo?
Oo, hindi, siguro, hindi, gusto ko rin i-consider yung perspective ng mga hindi naman din ganun nakakaangat sa buhay, di ba? Pero hindi siya ganun ka-common. Mas gugustuhin mo na lang magtusok-tusok <laughs> kaysa magkarinderya eh, di ba?
Oo, tama.
Mas pipiliin mo na lang din to. So, dyan muna siya sa D.
Okay. Ah, ay, meron pa ako isa perfect for ano, for Valentines.
Okay, ikaw. Oh. Ano?
Couple. Eto, magluto kayo.
Yan ang puta ina, the best.
Banding par.
Yan ang the best.
<laughs>
Ah, hindi, unang-una yan. Unang-una. Yan.
Banding par.
Yeah, ito, hindi. Agree ako, agree ako. Sobrang solid niyan.
Tapos siya lang magluluto. Oh.
Ano yun, ikaw lang kakain? Napaka, ano mo naman. Hindi, maganda niyan. Ipagluluto mo. Ito, fast food, pare.
Fast food.
Medyo controversial to. Kasi,
Pero kasi kami is more on fast food kami pag nag...
ayun nga eh. Kasi sobrang, sobrang typical niya. Hindi na siya mako, hindi na siya makonsider as special na date.
Common na.
Ganun.
Hindi siya for Valentines.
Common. Oo. Pero, siguro, B? Safest?
B. Siguro B.
Okay siya sabihin, no? Pero yan, okay na yan. Okay na kami dito sa tier list na to.
Okay na po.
So ito naman tayo guys sa food.
Yeah.
Sa'yo chocolate S. Kasi pag chocolate ang binigay sa'yo ng jowa or ex mo, super sweet ng tingin mo sa kanya.
Hmm. Mm. Ano ba?
Kasi usually ngayon sa panahon natin, ang binibigay ng magjowa is teddy bear, Olohos, ambisyosa to.
Yes. Alahas.
Chocolate, ganyan, teddy bear, flowers, di ba?
Tama.
Pero kung si Romeo Gula, kandila bibigay ko dun.
<laughs>
<laughs> Kandila. S, S sa'yo itong chocolate. Pwede din naman.
Pwede ba A lang?
Oh, pwede A. Sige, A.
Okey, ibaba na ano 'yan?
Ito, coffee?
Batirol? <laughs> Ano 'yun?
Coffee?
Parang ayoko niyan, 'di ako diyan.
Coffee. Coffee ano lang. Oo, ako din.
Kasi lagi ka na nagsa-Starbucks, eh, so parang nothing special na.
Mm. Hindi, pero meron bang...
Tsaka ang daming coffee shop na pwede mong puntahan kahit na hindi ano, eh, Valentine's.
Oo. Kahit hindi sa Valentine. So, sa, hot, sa, sa hotel na pupuntahan nyo, pwede kayo mag-coffee.
Hmm. Motel.
<laughs> Hotel, gago. Hotel, di ba? Pwede kayo mag-coffee doon. May free pa doon.
Mm.
So, di natin yan. Ito, ay, ang luto.
Ah, anong free? Ay wow, sweet 'yan.
Ay, nagluluto ako kasi wala naman ako pinaglulutuan.
Nagluluto ka beh, 'wag kang ano.
Wala naman akong jowa, di ba?
Oh.
Para sa magjowa, hindi na to ginagawa ngayon kasi parang isip nila Hassle, kumain na lang tayo sa labas.
Isa lang lagi nagluluto, ganun.
Oo, ganun. Pero ewan lang natin sa mga iba talaga na gusto mag-stay lang sa condo nila or sa bahay nila.
<clears throat> Mm.
Siguro mga ano to, C.
Saan ka dyan?
C.
C, pwede yarn.
Eto, ano to? Oh, fancy din.
Ay.
Ah, steak?
Mukhang S na naman siya.
Ayan, sige, pwede sa akin yan. Kung meron naman akong pera kaso wala lang akong ka-date, di ba?
Pangbayad.
Lalagay ko yan sa S kasi gusto kong dinadala yung mga loved ones ko sa maka- makakain sila ng masarap.
Tama, yes.
At saka, yung sinasabi ng mga kasing date, hindi lang naman talaga for jowa. Pwede mo date yung family mo, mama mo, ganun.
Mm, family.
So, dali mo sila sa masarap na pagkain na minsan lang nila matikman.
Ano ba yan?
Ganun.
Ice cream?
Ah, eto, ayan ang gusto ko, ice cream.
O, iangat mo, be.
Kung, kesa sa yung cake.
Mahilig ka talagang sumubo ng mga ano.
Dumi-dumi mo! Dumila, dila yan. Iba naman yung subo hotdog. Pero sa akin, para to S N.
<laughs>
Mahilig ako sa ice cream.
Uy, masarap ang street foods.
Ayan, street foods. Ayan, gusto ko din tong mga street foods.
Bet ko din yan, ma.
Kwek-kwek, kikiam. Tapos, depende pa sa sausawan. Kasi talaga nagpapalaman.
Oo, yun ang nagpapasarap.
Nagpapasarap. So, S natin to.
Go. Karinderya?
Karinderya. Ah, okay din naman, mga lutong bahay.
Karinderya ba?
O, karin karinderya ba?
Bet mo yan?
Hindi eh. Siguro mga B.
Mm-mm.
Yeah, B na lang natin. Ayan. So, ayan yung mga ano namin sa mga food.
Dancing in my room, swaying my feet.
Siguro kahit saan kahit saan nyo i-date or kahit anong gawin nyo sa Valentine's Day, basta gawin nyo lang special yung nararamdaman ng uh, partner nyo and nung makaka-date nyo if ever.
Message.
Pwede namang wag na Valentine's Day lang, gawin nyo na lang everyday. <laughs>
Mm-mm. So,
Mm-mm.
True.
ayun nga, ang Valentine's Day naman is para sa araw ng mga puso. Hindi lang sa magjowa, para sa lahat. At lagi niyong ga- tatandaan,
Yeah.
Tama.
araw-araw niyong mahalin yung mga taong nasa paligid niyo.
Yeah.
Tama.
Yes.
Di ba?
Maging ano lang, maging totoo lang talaga palagi.
Oo, yun lang.
Takpan mo yung bibig mo, be.
Ito lang, wag niyong mahalin.
Huwag ka magmahal ng may mahal na, ha?
Mamaya ka na. Oo. Oo, yun lang lagi yung tatandaan kasi ah, kahit saan niyo padalhin yan, saan pa kayo gumastos, magkano man yan, basta ipa-feel nyo araw-araw na mahal nyo yung tao.
<laughs> Yes. Yo.
Mm-mm.
Ganun lang yun, di ba?
True. Maging totoo lang talaga tayo.
We.
Kung sining mahal mo siya lang talaga dapat.
Kapal ang mukha mo.
Paka mo.
Ikaw dami mong babae.
Kabit ah.
<laughs> Sabi nga ni
Te.
Ayaw ni Dayan, ayaw, ayaw na,
Justin Bieber, love yourself. Pero parang ikaw, wag mo nang mahalin yung sarili.
ayaw na ni Dayan ng lalaki kasi ako yung katabi niya eh. Parang gusto niya yung pamukha na kala mo pipiliin kita.
<laughs> Ay.
Last message, paki.
Ay, ah.